Hi everyone! Ako si Ate Ness. Meron po akong handog sa ating mga kabataan, which is nag-ugat po ito doon sa category na meron po akong na-encounter ng mga kabataan ngayon na meron na pong silang health concern about sa kanilang kidney. So, very timely po na meron po akong handog sa kanilang tula. So, mga mamshis, mga mami, nais ko pong itong ialay sa inyong mga kabataan na kung saan ay nawa ay makatulong po ito aking tula, which is pinamagatan kong bakit ang tubig ay buhay. Gaano ito kahalaga sa ating buhay. Marami pong salamat sa inyong panonood. Tubig ay biyaya. Lahat ng pagpapala sa buhay ay iyo nang natanggap. Mula pang ika'y sa sinapupunan, kapisan mo ay ganap. Sa pansamantalang tahanan mo, ito'y mahalagang sangkap para masilayan ang mundo at handa nang humarap. Sa lahat ng kaganapang ito ay nangyari na many years ago, na kung saan nararanasan pambihirang miracles na ito. Tubig na biyaya ng Diyos, tunay ngang nasa iyo, kaya pahalagahan ng husto para manginabang ka nito. Mga mata ng Maykapal ay sadyang nakamatyag sa mga taong tulad mo na willing pang mamayagpag, na sa una pang pagkakataon ay ibinigay ng hayag at kanyang iginawad ang mahiwaga niyang hapag. Hapag ng masaganang tubig ng may malasap na kaginhawaan, higit lalo sa panawagan ng pangkalusugang kaalaman na kung saan tiyak na ika'y lubos na aalagaan magmula sa kasulok-sulukan ng iyong katawan. Kaya mahalagang panawagan, tubig ay tangkilikin, lalo na sa mga kabataan na para bang takot tumikim. Umiilag, umaayaw na halos kalusin, pero later on ay magsisisi, mananalangin ng taimtim. Mapalad ka at dininig ng Diyos mga panalangin mo na maibalik ang kalusugan sa katawang lupa mong ito, na alam mo siya ang susi upang magtagal sa mundo, tangkilikin sarili niyang likha nang sumigla ang body mo. Laking pasasalamat, inabsorb muli water sa life mo, dahil sa biyaya ng tubig ay nanumbalik ang sigla mo, na kung saan ito ay big help upang i-eliminate ang toxins mo, na siya pala ang main source ng lahat ng karamdaman mo.
Kaya ang misyon ko ngayon, ang ibahagi sa kapwa ko kung gaano kahalaga ang pangangalaga sa inentrust sa'yo, nang di muli maranasan ang napagdaanan mo at nang ma-appreciate ang templo niyang iniatang sa'yo. Upang makumpleto handog niyang kasaganahan, nariyan ang bukal ng tubig, tiyak ang kaginhawaan na may pangako ng paggaling at kaligayahan na tatayong tugon sa matagal ng panawagan. I'm very grateful to God na well-guided ang katauhang ito ng Cycle of Pillars na pamuso sa tanang universo. Pinakamahalagang panghawakan ng sino mang kasosyo, kaya halina kayo at makiisa sa malaking misyong ito. Speaking of good pillars, I'm very thankful to my Creator na siya mismong humulma ng principles that we adore upang kaginhawaan sa buhay, malasap with glamour, na may ngiti with happy hearts na di nabibili sa drugstore. Tunay ngang nakakamangha through spirit of compassion na kung saan namumutawi ang love niya with passion. Tiyak nakaabang ang happy life with great impression. Everyone has gratefulness to the majesty of creation. I am hoping po na nagustuhan niyo po ang maiksi kong tula. Naway magkita-kita po muli tayo sa susunod ko pong ihahandog. Magsusulat po ako ng maraming tula para sa ating mga kabataan. Salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Ako si Ate Nes. Salamat.